Magandang tanghali po. Ito kami sa bukid. Gawa-gawa lang kung ano-anong pwedeng remedyo. So sa ngayon, magluluto tayo. Dahil sa kaya na ng solar panel na magluto sa rice cooker, ito na ngayon siya. Sa rice cooker na.
Bango ah.
Okay. Isang technique, no? Papakita ko lang isang technique na para makapagluto sa rice cooker. Kasi nakaluto na ako ng rice. May bigas na naluto, may kanin na. So hindi ito kanin. Op.
Ayan.
Closer look. Nagpiprito ng dilis. So yan. Isang technique din para masarap ang dilis nyo. Lagyan nyo ng magic sarap. Ganyan. Binudburan ko na kanina, dinagdagan ko na para makita sample. Okay? Hmm, bango na niyan. Tapos yung since ang uh, rice cooker ay tataas yan siya pag light lang yung ano, yung niluluto mo. Mag, parang nak, nakain-in na lang yan siya eh. So dito na yan siya pupunta. So tutukuran mo lang. Technique na lang yan. Lagyan mo lang siya ng tukod para naka naka-high siya. That way makakapagluto ka. O, di ba? O yan oh. Usok-usok na oh. Hmm. Di ba? So nakapagluto na ako ng rice kanina, mainit pa eh. Ito 'yon. Yan, yan. Luto na yan. Di ba? Oh. Oh, di ba? So, gusto ko lang kasi sabihin na ang ganda na ngayon ng aming solar. Kaya mas magaan na ngayon ang ano, ang aming way of living dito dahil sa ayan, hindi na kayo mahirapan na ano, kung makikita nyo yung mga kaldero namin sobrang nangiitim, mababawasan na uli yan siya kasi mas madami ng time na magluluto kami sa ano na lang, through solar panel, solar energy. Ayan, so technique lang, no? Ito lang hack dyan. Pag magluluto kayo sa rice cooker, since light yung ano nyo, ini tataas yun talaga, oh, tataas yan. Kaya lalagyan lang kalang. Okay? Para makapagluto kayo. Ayan, oh. Luto na siya actually. So, yun na. About time to, ano, to eat. Gutom na, gutom.
So, sample lang to, no? Kaya, kumbaga ito, dilis lang, sinample lang ko pala ngayon na, ano, prito ng dilis. Pero, nagluluto na ako dati sa, ano, actually, sa, sa rice cooker noon pa eh. Naglalaga, kung ano-ano eh. Hanggat kaya maluto sa rice cooker, luto, gano'n lang. <laughs> Kaya alam ko to kasi nung pa man ginagawa ko na. So, ayun, okay. Ilang isang technique doon, ano? Ayan, ang lakas na ng usok, talaga masusunog na. So, that's it. O yan, tatanggalin niya lang ito. Then, yun, bubunutin. That's it. Ayan, para lang i-share ko lang yung isang hack. Kung sayang naman yung ano na hindi magagamit yung energy ng sa, sa solar panel natin, solar energy. Kaya, maximizing. Alright, thank you very much. Mabuhay po kayo.